Hello mga idol. Ngayon naman po ay nasa Arras ako, mga idol. Ito ang mga venue dito, mga idol. Yan, mga idol, gasolinahan. Petron pa yan, pero hindi pa tapos. Yan. Sa nakapunta dito sa Arras, makikita niyo ulit. Yan. Napunta ko dito kasi nagkakape yung mga amo ko. Grabe. Ni kape malayo. Isipin nyo, Badaya to Arras, ilang minuto? Nasa 34 minutes kasi binigyan ako ng ano, location. Kasi ay, pag malayo ang nilalakad nila at hindi ko pa napuntahan, talagang bibigyan ako ng location. Yan. Ito yung mga venue dito, mga idol. Malayo na yan, mga idol, nasa ano, mga 50 meters. Pero nakapag-zoom ako, mga idol. Sa likod, sa harap, sabay na yan, mga idol. Yan. Habang hinihintay ko sila, dito ako nagpwesto sa masilong para makapag-view ako, mga idol. Yun lang, thank you for watching, bye-bye.